Kailangan tayong maggalang sa ating kapwa. At mga kapatid, nais kong ipakadiin-diin, the highest respect you owe to your spouse, to your parents. Yun. Lalong-lalo yung spouse mo, partner mo sa buhay, yun ang highest respect dapat na ibinibigay. Doon mo sa kanya inirereserba yung iyong lakas. Hindi mo inuubos sa basketball o inuubos sa shopping o inuubos sa kung saan-saan. Tapos wala ka nang natirang lakas para sa asawa mo. Sa kanya mo inirereserba. Yung timpi, sa kanya yun iginagawad, hindi sa iba. Tapos sa asawa mo, doon mo ibubulalas lahat ang iyong pagiging halimaw. Tapos anghel ka sa harap ng iba. Pag naman naghihingalo ka, ang humihimas-himas sa ulo mo yung asawa mo, hindi naman yung iba eh. Kaya dapat sa asawa ibinibigay yung pinakamataas na respeto. Paggalang, pagsasaalang-alang. Siyang iniisip mo, hindi anong sasabihin ng kapitbahay. Ang iniisip mo, anong sasabihin ng mahal ko? Anong sasabihin ng anak ko? Anong sasabihin ng magulang ko? Anong sasabihin tong partner ko na to sa buhay? Minsan ang pinapahalagahan natin yung mga tagalabas, hindi yung tagaloob.